Ayan guys, ipapasyal ko kayo sa Macau. Iikot-ikot tayo, maghanap tayo ng mapapasukan mga lodi. Ayan, nandyan na yung mga <clears throat> nagtataasang mga building. Ayan mga lodi, nakikita nyo naman. Pupunta tayo ngayon sa Dynasty para mag drop box, drop box doon. At sana palarin tayo ngayong araw na to mga lodi. Kasi wala na tayong trabaho mga lodi, kaya ayan, sikapin nating makahanap muli. Kaya ayan, mag-ikot-ikot tayo araw-araw para sa ating mga pangarap sa buhay. Gusto ko na sanang umuwi pero naisip ko, sayang naman at nandito na ako. Itatry ko ulit ang aking kapalaran mga lodi. Ayan, binibidyo-video ko yung mga matataas na building, kasintaas ng aking pangarap. Pero paano pa natin makukuha yan, pangarap na yan, kung tayo naman ay wala nang pagkakitaan? Kaya yan ang gagawin natin. Huwag tayong mawalan ng pag-asa mga lodi. Tuloy-tuloy lang tayo sa paghahanap ng trabaho para makapagsimula ulit sa ating mga pangarap. <clears throat> Mainit man ang panahon mga lodi, kakayanin natin yan. At tuloy-tuloy sa paglalakad. Malay mo, bukas o makalawa ay magre-ring na ang ating cellphone at sasabihin, punta ka na dito, Lodi, at may interview ka. Ganon, ganon lang yon mga Lodi. Ayan. Papunta tayo ngayon sa Dynasty mga Lodi. Marami pong drop box doon. At itry natin maghulog-hulog ng ating mga CV. Malay mo, tayo ay magiging swerte sa araw na ito. Yan. <clears throat> Medyo matagal-tagal din bago marating ang Dynasty na sinasabi nila.
Pero habang naglalakad ako, nag-i-enjoy ako sa panonood ng mga building na magaganda. Paminsan-minsan pumapasok ako sa mga kasino. May libreng pagkain dyan kung ikaw ay ginutom. May milk tea, may tinapay at saka may noodles. Saan ka pa, Lodi? Dito ka na lang sa Macau, di ba? Kaya dito muna tayo, huwag muna tayong umuwi na katulad ng ating iniisip dati. Habang may buhay, may pag-asa. Ganun nga ang sinasabi ng karamihan. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pakikipagsapalaran. At habang naglalakad ako mga lodi, may nakikita rin akong mga nagiging kaibigan natin dito sa Macau. Mga turista din na naghahanap ng trabaho kasi mahirap daw ang buhay sa Pilipinas. Ayan tuloy, <clears throat> imbis na gusto ko nang umuwi, wag na muna dahil sa mga kwento nila. Ayan, papunta tayo sa kwan. Dynasty muna tayo. Bukas na lang sa Saksawan, sa Waikiki at saka sa Red Market. Marami naman mahuhulugan dito sa ano, sa Dynasty. At saka sa ibang mga kasino, meron din mga lodi. Kaya sa mga nakakapanood ditong video ko na to, pwede nyo akong i-message para sama-sama tayong magpunta sa mga hulugan ng mga CB, mga lodi, kung gusto nyo. Baka may alam kayo na hindi ko alam. Kaya ayan, magtulungan tayo. <clears throat> Ayan, dito na tayo sa kwan. Sa nakalimutan ko na itong harap ng ano, yung may fountain na to. Medyo malapit-lapit na tayo doon sa ano, pupuntahan natin na Dynasty, mga lodi. Ayan, maganda ang tanawin dito.
Kasing ganda ng jowa mo. Diba, lodi? Kaya ang gandang mamasyal kahit mainit. Ayan, malapit-lapit na tayo dyan sa pupuntahan natin mga lodi. Dynasty. Dyan sa Dynasty may 14th floor, may
Paranaque. Ang ganda rito sa ilalim.
7, at saka nakakalimutan ko yung iba. Kaya kung may kasama, kung may makikita kong kasama, ayan, nagtatanong ako. O kaya mini-message ko lang yung mga kaibigan ko dati na nag-a-apply nung unang kwan namin dito sa Macau. Dati kasi nag-post ako doon sa bahay kubo na naghahanap ako ng mga makakasama. Kaya maraming sumama sa akin noon, nakagawa kami ng grupo. Kasi sabi ng iba, mas maganda daw yung nagsusolo ka. Sa akin naman hindi. Mas maganda yung medyo marami-rami kayo para masaya sa paglalakad.
Dito tayo, madam.
Huwag lang kayo mag-umpo-umpukan pag may nakita kayong mga pulis, mga red cap na sinasabi nila. Kasi delikado yon. At masasabi ko sa inyo mga lodi, sa mga katulad nating namamasyal-masyal dito na nagda-drop box, huwag niyong ilagay doon sa bag nyo yung mga CV nyo.
Ganda sa ilalim.
Ilagay nyo na lang ng plastic bag para tapos ilalagay nyo dito sa ano nyo, sa loob ng brief. Huwag nyo ilagay sa kwanyo, sa mga bag nyo, kasi baka may maninita, titingnan talaga yung bag nyo.
Parang iba yung ating napasukan mga lodi. Balik tayo.
Kaya ingat-ingat tayo mga lodi sa ating pamamasyal, sa ating pagdadrapax. Ingat-ingat mga lodi. Mahirap na. Imbis na makahanap tayo ng trabaho, mapapauwi pa tayo mga lodi. Kaya ingat-ingat sa mga katulad kong wala ng trabaho dyan. Ayan, papunta tayo sa Dynasty. Ayan, malapit na tayo mga lodi. Marami ding mga naglalakad-lakad. Marami tayong nakakasalubong na mga turista na naghahanap din ng trabaho.
Paupas.
Sana makahanap tayo mga lodi para masaya. Matutupad natin ang ating mga pangarap na hindi pa tapos. May napatayo na tayong bahay pero hindi pa tapos, kaya kailangan natin makahanap ng trabaho mga lodi.
Ayan. Dito na tayo sa mga pwedeng pasukan sa mga building para makapag-drop box tayo, mga lodi. Ayun. Enjoy, enjoy sa mga katulad kong naglalakad-lakad dyan. At ingat-ingat na lang, mga lodi. Ayan, medyo malapit-lapit na tayo. Ayan yung I, ano ba yan? OCBC. Medyo matagal, medyo malayo-layo din yung lakad ko. Ayaw ko kasi mag-bus kasi mas lalong mapapatagal. Iikot-ikot kasi yan. Katulad ng pagpaikot.